Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, silipin natin itong panibagong low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. At, syempre, balikan na rin natin itong bagyo sa labas ng PAR. Ito yung dati nating binabantayang pangsama ng panahon na nandito sa may West Philippine Sea. Nandito na po yan banda, malapit sa southern portion ng China. Yan po ay hindi natin nakikita ang tatama sa lupa at hindi rin po natin nakikita ang bumalik pa. So, napakalayo na po niyan sa ating landmass at sa ating boundary line. Ang maganda pa nga niyan is hinihila niya papunta sa kanya yung ating habagat o southwest monsoon. Kaya bawas po ang epekto ng habagat nitong bagyo na nasa West Philippine Sea. So, sa ngayon, less concern na po natin yan. Ito namang low pressure area na panibagong namataan ng PAGASA ay nandito naman po banda sa may East Philippine Sea. Huli pong namataan ng PAGASA sa lying around 1,960 kilometers dyan po sa east ng Southern Luzon. So medyo mataas na po ang start niyan. So kapag ganyan yung ating mga binabantayang sama ng panahon, so far, less likely naman yan na naglalandfall. At napakalayo din po niyan sa ating bansa. Wala po yang direktang epekto sa atin. Hindi po natin nakikita maglandfall at hindi rin po masyadong nagpapalakas yan ng habagat o southwest monsoon. Pero again, ito ay nakapaloob doon sa tinatawag nating Intertropical Convergence Zone na kung saan alam nga natin is kadalasang pinagmumulan ng mga sama ng panahon or mga low pressure area at mga bagyo. So, monitor natin yan in the next few days dahil magiging erratic pa ang nature niyan. So, saan po pupunta itong ating panibagong binabantayang sama ng panahon? So, ayon sa PAGASA, nasa mababa pa ang chance nitong maging isang ganap na bagyo in the next 24 hours. Pero dahil nasa dagat yan, hindi pa rin natin inaalis ang possibility niyang lumakas sa mga susunod na araw. At dahil nga isang low pressure system or mahinang sama ng panahon, erratic pa po ang nature niya. Dito sa ensemble forecast track ng GFS, hating-hati pa yung kanyang possibility. So, banda dito sa may East Philippine Sea, yung ating sama ng panahon. So, nasa labas pa yan ng ating PAR. Hating-hati yung kanyang probability. Na pwede po yung umakyat, pumunta dito sa area ng Japan, or pwede rin pong umakyat papunta dito sa Taiwan. Pero so far, hindi po natin ito nakikitang maglandfall or tumama sa lupa. May possibility rin po yan malusaw or magpalit ng gitna or center. Pero again, ito pong general area na ito ay babantayan natin in the next few days dahil moving system po yan, kumikilos po yan. Although lumipat man yung gitna niyan or malusaw, maaari din po yan bumalik agad. At again, Yan nga yung ating mga kadalasang binabantayan area, yung mga low pressure area na nakapaloob sa ating intertropical convergence zone. So as of now, erratic pa po at pabago-bago pa ang nature nito. Although, ngayon naman ay napakalayo pa rin ito at wala po yung magiging direktang epekto sa ating bansa in the next few days. Ngayon, silipin naman natin ang magiging lagay ng panahon natin with respect dito sa mga sama ng panahon na ito. So far, wala nga yan po yung direktang epekto sa atin. Ito yung map ng PAGASA. So, Himawari satellite po ito. Meron ditong PAR. Ayan, sa mga nagre-request ng mas malinaw na map. Actually, mas magulo pa po siya tingnan dahil masyadong maraming kulay. Ito ay infrared satellite. Ibig sabihin, temperature po ang sinusukat nito. So, yung mas pula is mas malamig. Ibig sabihin, mas mataas yung clouds na minsan nagta-translate sa malalakas na pag-ulan. Although not always the case. May mga areas din na manipis yung ulap pero may mga pag-ulan. At meron ding mga areas na makapal ang ulap na hindi masyadong umuulan or hindi pa bumubuhos yung pag-ulan. Pero mas nare-relate po natin sa pag-ulan. Ito pong mas matitingkad na kulay. Ibig sabihin po niyan, makapal yung ulap, mas malamig dahil mas mataas nga siya sa ating atmosphere. So yung mga towering clouds natin or mga thunderstorm clouds, usually, yan, may mga kulay pula at dilaw. So ito yung ating sama ng panahon. Kung mapapansin nyo, meron tayong linya pa dito at saka linya pa dito. So ito yung ating TCID or Tropical Cyclone Information Domain ng PAGASA. Nagbibigay sila ng information kapag nasa loob ng TCID at ito naman yung ating TCAD. Nagbibigay sila ng advisory para sa mga sama ng panahon na nasa loob ng ating TCAD, Tropical Cyclone Advisory Domain naman yan. So nandun po sa loob ng ating TCAD or pumapasok sa loob ng ating TCAD, itong binabantayan nating low pressure area. Ito naman yung ating Philippine Area of Responsibility. So hindi pa po natin nakikita ang papasok yan. So ito po yung ating satellite image na nagmula sa PAGASA. Pero syempre, since mas mahirap yan tingnan, balik na muna tayo dito sa satellite image ng Windy. Dahil pwede natin siyang i-zoom. Tingnan natin ang lagay ng panahon. Dahil sa ating Intertropical Convergence Zone, ito pong ating mga pag-ulan sa mga areas ng Mindanao. Ayan, yung mga flare-ups ng cloudiness natin at mga pag-ulan sa Mindanao ay dulot ng ating Intertropical Convergence Zone. Sa ngayon, mostly dyan po yan sa mga areas ng Davao Region, Soccsksargen at BARMM. So ito mga areas sa itaas, nagpapakita naman dyan yung ating araw. Pero again, possible pa rin po yung mga localized o pag-ulan.
O yung mga tinatawag nating afternoon showers at thunderstorms. Sa Visayas, ganun din po ang ating panahon. Usually kapag ganitong walang malawak na weather system, walang malakas na habagat, walang low pressure area, or hindi rin po masyadong malawak yung ating intertropical convergence zone. Magandang panahon sa umaga, nagpapakita yung ating araw hanggang tanghali. Pagsapit ng tanghali hanggang hapon, mas nagiging maulap yung panahon natin at meron tayong mga nararanasan. Uso po ito, yung mga afternoon or evening showers. At minsan, meron din tayong thunderstorms. So, yun po yung mga mas delikado dahil if ever may thunderstorms tayo, although minsan short-lived lamang, biglang buhos po yan ng malakas na ulan. Kaya minsan, nagpapabaha po yan. Kaya maghanda at mag-ingat po tayo dyan. Again, dito sa Visayas, meron na pa tayong mga flare-ups ng thunderstorms sa ngayon. Kanina wala naman ito. So dito po sa mga areas ng Eastern Visayas, Tacloban, itong areas ng Calbayog, Borongan, yan, meron tayong mga maulap na area dyan. And then, Western Visayas, meron din tayong mga flare-ups ng thunderstorms yan. Mas mataas yung ating tsansa ng pag-ulan dito sa mga lugar na nasa West Philippine Sea dahil nakadikit pa dyan yung ating habagat o southwest monsoon. Ito pong areas ng Palawan. Actually, yung cloudiness natin mula doon sa ating habagat ay umaabot pa rin dito sa Kalayaan Islands. Nasa dulo kasi yan ng ating boundary line. So, ayan po yung areas natin na mas maulap ang panahon at mas mataas po yung mga tsansa ng pag-ulan at mga possible thunderstorms. So dito naman sa Bicol Region, may mga flare-ups din tayo ng thunderstorms, pero kung mapapansin nyo dito, ayan, i-zoom in pa natin, Calabarzon area, meron na po tayong thunderstorms. Ito po yung mga afternoon or evening showers natin. Kaninang umaga, wala naman tayong mga pag-ulan dyan. Yan, tumubo na po yan. Usually nga, dahil sa init ng panahon at moist at warm yung ating hangin dahil nanggagaling sa southwest, tumutubo po yung ating mga thunderstorm clouds. So ito, sa ngayon, meron tayong mga thunderstorms sa Quezon, Rizal, ilang parts ng Bulacan, at itong ilang bahagi rin ng Nueva Ecija. Cavite, Batangas, yan, ilang parts ng Laguna. Yan, meron din tayong mga possible na pag-ulan ngayong araw to. Ito po yung mga afternoon at evening showers natin. So, ganun din po ang mga areas dito sa ilang parts ng Central Luzon, ang Pampanga, Tarlac, Bataan, Zambales. Well, overcast pa lang tayo sa Bataan. Dito sa may areas ng Zambales, yan, may mga thunderstorms na tayo ngayon dyan. At ito pong mga lugar sa Pangasinan.
Yan, ito po yung mga afternoon showers natin at thunderstorms. So, ganun din po ang nararanasan natin sa Baguio, mga kabundukan ng Cordillera, La Union, kasama na po dyan ang ilang parts ng Ilocos Region. Maging dito sa area ng Isabela, kasama na rin po dyan ang Cagayan. At maging dito sa ilang parts ng Ilocos Sur at Ilocos Norte. So again, ito po ay mga isolated o localized or afternoon showers at thunderstorms na usong-uso po ngayon. Kaya again, yung mga lalabas ng bahay, kahit po magandang panahon sa umaga, kahit sa tanghali, mag-ready po tayo sa mga possible na pag-ulan, lalong-lalo na tuwing hapon at gabi. Particularly dito sa western section ng ating bansa, which is dahil nga southwesterly yung ating hangin or meron tayong habagat or southwest monsoon. Yung epekto ng habagat ay magpapatuloy pa in the next few days hanggang sa susunod na weekend. So mga passing showers at thunderstorms usually hanggang hapon at gabi yung ating aasahan. At again, babantayan nga natin itong mga cloudiness o grupo ng kaulapan sa may East Philippine Sea sa anumang possible development nito. So again, magiging erratic pa po ang nature niya na possibility pa po yung mawala or malusaw or may possibility rin po yung umakyat or lumapit sa ating bansa. Pero again, ito rin pong area ng West Philippine Sea is magiging active dahil sa ating southwest monsoon or habagat hanggang sa darating na weekend po yan. So yan muna yung pagtalakay natin sa mga weather systems at itong dalawang sama ng panahon, ang bagyo at low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Muli, ako po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia. Magandang gabi po.